na sa kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 as in Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act as in Comelec Ganban ang suspect na nalakop sa ginibong by-bus operation kang Iriga City Police Station as in City Drug Enforcement Unit sa pakikipagtabangan sa Philippine Drug Enforcement Agency kang Camarines Sur Provincial Office pasado alas 7.30 ni na kanakaging Nobyembre 22 sa Zone 3, Barangay Lapurisima, Iriga City. Binisto ang sospek na si alias Oscar, 50 anyos, pintor as in residente ka na lugar. Sigun kay Police Captain Bella Vergara Sireno, tagapagtaram kang Iriga City Police Station, na kumpiskar sa sospek ang 25 gramo ng pigtutubuda na shabu, na street value na 170 mil pesos as in 23 pesos na buy bust money. Dangang kang kapkapan ng sospek na digdian sa roon na heat seal transparent sa na may laog na pigtutubuda na mariwana. Asing kalibre 45 kumbadil na kargado nin apat na bala. Pagpapasalamat ang pamayaan ng PNP Iriga sa pamumuno ni Police Major Davis na dahil sa pakikipagtulungan ng publiko para mapanatili ang kaayusan at uh, ng siyudad ng Iriga. Sa muli po, inahanyayahan namin ang publiko na magbigay po kayo ng inyong informasyon upang patuloy po natin na masukil ang mga ganitong klaseng gawain. Arestado man ang tulong individual sa pigkasar na bypass operation pasado la una 29 nin maagahon kasuodma sa Zone 1 Balatas, Naga City. Kang pinagsarong sa ka Naga City asing Camarines Sur Police, Regional Police Drug Enforcement Unit Bicol, Police Station Drug Enforcement Unit. Police Station 6, as in Naga City Police Office sa pakikipagtabangan sa Police Drug Enforcement bicol. Edad 32, 33, as in 39 anyos ang tulong sospek na enterong residente kanasambit na syudad. Nakumpiskar sa mga sospek ang limang pidasong heat seal transparent sachet na may lawog na pigtutubuda na shabu, na may gabat na 50 gramo, as in nagkakantidad mil pesos. Sa parehong aldaw, arestado man ang tulong tulak ng droga matapos na sakya doon kang otoridad ang sarong drug din sa barangay Mabolo, Naga City. Pigbisto ang mga sospek na Sindalulita Perillo, drug maintainer, Hegino Francisco Jr. na may dati ng may kasong frustrated parricide, asin si Aileen Turalba man sa mga sospek ang 74,000 pesos. Sa presente, nasa kustudyan na kanotoridad ang mga sospetsyado as na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mabaretang tatakbikol, May Arango.